Hello everyone! 2, 3, 4, 5! Bitaw, hello guys! For today's video na ako ipakita sa inyo usa ka video sa usa ka babae nga natabangan. So kamo mga kababainhan diha nga naay problema, labi na sa mga bukol na sa tutoy, so basig mo ni ang tubag sa inyong problema sama sa usa ka babae karon nga natabangan. Let's watch this! Ano pangalan, ma'am?
An Rosalie Mangadlaw.
Ano ito'y problema nimo, ma'am?
Naay ko anak ko sa tutoy kanang bukol. Ngulngul to siya kaayo, murag gusto ko ng kuan kanang dago. Nya nag kaanam siya dako. Nya gipa-check up na ako sa kuan do sa Atinay, inom ko antibiotic ning grabe man hinuon na daghay gipang mati hinuon ako. Ang kuto-kuto na ako sakit, nya labad ako ulo. Testingan ako atong CMD. Duha lang ka ko ana ako na Botelya na.
Duha ka botelya.
Parang gamay ra gud, tag 600. Nawala.
Nawala ang panakit sa imuhang kuto-kuto.
Oo, niya katong bukol na ako diri sa suso. Nagkaanam-anam siya hilis.
Dako na tong bukol nimo sa suso, ma'am.
Ana na kadako kanang ko ang tudlo. Nawala gyud to siya.
Nawala gid ang bukol.
Ito no. Gi ko ako na wala na gyud.
Unsay kasulti nimo, ma'am, sa atong product, ma'am?
Salamat kaayo sa CMD nga natabangan ng akong buhat kaning bukol sa suso kay ingon na ako ato na makanser na hadlok ko ato. Ano no, pasalamat gid ko sa kuan. Labaw sa tanan sa labang paglakom.
Lagi sa Ginoo, no. Sa instrumento ra mo gud atong product, ma'am. Thank you, ma'am. CMD, the Miracle Water.